Araw at gabi-gabi nag-iisip kung saan nga ba ako nagkulang. May nagawa ba ako na hindi mo nagustuhan? Sana sabihin mo, kasi labis na akong nasasaktan at sobra-sobra na akong nadudurog. Bigyan mo naman ako ng lakas para maging matatag at matapang. Kasi sabi mo nun, ikaw ang magbibigay lakas sa tuwing nanghihina ako at maging kakampi mo sa lahat ng laban na ito.
Lagi Isipin na
Pero asan na? Asan na yung mga sinabi mo?
Rito
Asan na yung mga pinangako mo?
Ay mo.
Pero asan ka na ngayon?
Mahal.
Iniwan mo akong mag-isa. Iniwan mo ako sa kawalan. Iniwan mo akong sugatan. At iniwan mo akong luhaan. Habang ikaw ay masaya na sa piling ng iba.
Ang pag-ibig ko
Wala na. Wala na akong lakas. Wala na akong kakayahang lumaban pa.
Sinta. Dalangin.
Kaya tama na.
Sana ay
Kailangan ko nang magising sa katotohanan. Katotohanan na wala nang ikaw sa buhay ko. Kaya bibitaw na ako.
Kung magpara
Dahil binigyan mo ako ng maraming dahilan
nung sakit At lumigaya ka.
para tigilan ka. Mahal kita. Mahirap at masakit sa akin.
Lagi mo
Pero kailangan kong tanggapin na hanggang dito na lang tayo talaga.
ako Laging karamay mo. Mahal.